Are you implying China, sir? <laughs> Kasi uh, sinare ni General De Leon ang uh, saloobin ni Senator Ping Lacson tungkol sa deal, kasunduan ni President Trump and <laughs> uh, P B B M, yung nineteen zero. <laughs> nineteen zero, tayo, mapapatawan nila ng nineteen percent uh, tariff yung produktong dadalhin sa U S, ang Amerika, zero, libre. <laughs> Kaya sabi ni Senator Lacson, it is time for us to look for other trade partners. <laughs> Tapos sabi niya, if I may add, it is the worst insult that a host, no, no, no. If I may add, it is the worst insult that a host can throw at his guest. <laughs> Worst insult. Okay, so basahin ko yung buong ano. So, panahon na daw maghanap ng other trade partners. Kaya tanong ni General De Leon, China ba yan, sir? <laughs> Una, inaaway. Inaaway nila kasi ang China eh. Okay, ito. Worst insult. Yan ang title ng post ng uh, News five. Ito, isinare lang ni General De Leon. Worst insult. Ganito inilarawan ni Senator Ping Lacson ang kasunduan ni na President Bongbong Marcos at U S President Donald Trump kung saan ibinaba sa nineteen percent mula twenty percent ang tariff rate na ipapataw ng Amerika sa Pilipinas simula Agosto. Ayon sa senador, panahon na para maghanap ng iba pang trade partners ng Pilipinas. So sabi ni Lacson, nineteen versus zero tariffs is definitely not the most fair deal between decades-old friends or allies like the United States and the Philippines, saad pa ni Lacson. If I may add, it is the worst insult that a host can throw at his guest. <laughs> Tapos, ano kaya? Ipagmamayabang kaya nila ito sa SONA? <laughs> Abangers! Oh, maalala ko tuloy si Secretary Jonvic Remulla, <laughs> yung post niya kahapon, tinawag niyang taong bayan na uh, nasasalanta ng bagyo, abangers. Kaya binabati ko siya ngayon. Abangan natin sa SONA. Baka ito ang ipagmayabang. Yeah! Top negotiator daw si B B M. Inatik-atik ni President Trump. Sa post ni President Trump, sabi niya, B B M, he is a respected leader in his country. <laughs> Talaga ba? Punta kayo dito sa Mindanao. Kung anong klaseng respeto ng taga Mindanao para kay B B M. Uh, he is a respected leader in his country. He is very good. A tough negotiator. Oh, anong tough negotiator? Matindi daw, ma- marunong daw eh. Kaya yung twenty percent na tariff na ibaba niya ng nineteen. Kaya tinatawag siya ngayon na one percent president.
Kailan in exchange? In exchange naman, <laughs> open market ang Pilipinas. Ala, magbaha ang mga U S products sa atin dito, wala silang tariff, zero. Yon ang tatak B B M, palakpak. Plus, militarily. Oh, yun. Makikipagtulungan daw ang Pilipinas sa Amerika in terms of military capabilities. Yan. Pupunuin tayo ng armas uh, militar. Oh. Dadagdagan daw ang mga missiles dito. Dadagdagan ng mga U S sa uh, unmanned weapon system. <laughs> Ano pa? <coughs> Magpa, magtatayo sila dito ng planta ng uh, ammunition. Yung mga bomba, basta, yung gamit panggera dito gagawin sa Subic. Yan. <laughs> Yan ang uh, bunga ng biyahe ng ating Pangulo. Gumastos ng how many millions, I don't know. Kung ilang ilang members ng kanyang delegation doon, ginastusan natin yon. Tapos ito lang ang kanilang nagawa. Na ibaba lang ng one percent yung twenty percent, tapos libre ang Amerikano na magpadala ng kanilang produkto dito. Walang ano, ay sos. Eh, agree ba kayo? Sa sinabi ni Senator Lacson na it is the worst insult. <laughs> Oh, basa tayo sa mga comments. Worst insult. <coughs> Raul Anchita, indeed, nineteen versus zero. No need to reach grade two to know the answer. Very sad for <laughs> Filipinos. Ah, uh, Armelin Espirito, same opinion, sir. Ed Resnick, P R R D's triangular diplomacy was the best. Mataas lang kasi ang pride at hambog ng mga Pinoy. Pinahamak ang China, eh mas dukha pa ang Pinas kumpara sa China. Speaking of China, talagang hindi tayo papayag na agawin nila ang ating mga isla dyan sa West Philippine Sea. Kaya hindi yun rason para awayin natin ang China. Sabi nga ni V P Sara, yung agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea or South China Sea is the, that does not speak the whole dimension of Philippines-China relationship. Mula't simula, nakikipag-ugnayan na tayo sa China. Kaya nga ang daming mga Intsik dito eh. Ang wife ko, siguro mga fifty percent ang dugo niyang Intsik. Doctor Jose Rizal, Jose Rizal, may dugong Intsik. Si P R R D, dugong... Ang dami natin kung huwag nating awayan ng China. Pag-usapan lang na maigi yung teritoryo na yan, kailang dapat kaibigan natin ng China, kaibigan ng U S, friends to all, enemy to no one. O ano ngayon? Happy tayo sa ginagawa ni Uncle Sam sa atin, nineteen zero? No way, no way. Niloloko lang tayo. Ay, hindi ako anti-American ha. Kailang pagdating dito, kawawa tayong mga Pilipino. Hmm.
Glenn Sanggonit, and yet we continue to be their lucky. I think it's better to negotiate with China. Let China give us back our islands within our E E Z and will expel all pseudo U S bases here in the Philippines so China can take back Taiwan, which is not surprising. Yeah, wala tayong pakialam sa Taiwan. Kunin nila yung Taiwan. Kanila naman talaga yan eh. Eh bakit tayo nakikisawsaw sa problema ng China, Taiwan at saka U S? Eh wala na ang ating administration ngayon. Nagpagamit na ng todo-todo sa U S para sa problema ng China, Taiwan na yan. God save the Philippines. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo, <coughs> excuse me, kakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud sa balay ni Ante. So lipay kaayo ang nagtabang sa iyaha nga makabalay na si Ante. Tungod kay balo si Ante, gitabangan ra siya. Kabalay na gyud si Ante.
Tandayangan niyo da.